Okay lang ba sa imuha nga una mahuman ang lalaki?
Bahala ka diya, dili jud ko.
I enjoy kay sir. Oh, hi.
Depende sa performance. <laughs>
We were young, the future was so bright. The old neighborhood was so alive. And every kid on the whole damn street.
Hello mga ma'am, kumusta man?
Ay, okay ra.
Kasi pala nimo?
Novi.
Novi,
Mary Joy. Kuan, ako 22.
22,
30.
Ako taga Bayugan.
Bayugan og si.
Taga Pagadian.
Okay, so kumusta man ang inyong status karon, mga single or taken?
Hi, Pagadian. Single.
Single, ikaw?
Taken.
Alright. So, kani taken na tong unahon mga <laughs> Okay lang ba sa imuha nga una mahuman ang lalaki? Ikaw?
Alay na po daw mo ako tanay.
Wala tayo specific nga butang ha.
Oo.
Si mo ah.
Mahuman sa gugma.
Sige, kani sa si Novi.
Human og kaligo. <laughs> Kung human og kaligo, okay ra.
So okay ra si mauna siya mahuman.
Oo.
Alright.
Okay ra sab sa ko ah. Kay kaming mga bae dugay man jud mahuman.
Dili ba ka malain? Human na siya bay, ako wala pa.
Pero og sa lain nga butang, di jud ko okay ana. <laughs> Dili jud ko okay. Dili ko yahay.
Makipatay ka.
Bahala ka diya, dili jud ko.
So dili ka gusto mabitin, Ma'am Nob.
Dili uy, noon sa ba di ay.
Unsa man di ay feeling anang mabitin ka?
Wala, murag na something kulang.
Wala kang performance.
Oh, mana jud.
Okay.
Okay na ko ato.
Mauna siya or dili?
Na ko ato ya.
Basta kay na-enjoy mo duha. Alright. Hi ma'am, kumusta man?
Sir, Okay lang.
Unsay pangalan nimo?
Ay Jisa, sir.
Pila naman kabuk ang imong uyab?
Ay, pangita pa yun, sir.
Pangita pag uyab. So pag human aning interview nato makakita tani. Ako ang pangutana sa imuha. Unsa man ang imuhang gusto? Ikaw ang mukaon or ikaw ang magpakaon?
Siya na lang ang mukhaon, sir. <laughs> Yeah,
Siya na lang ang mukaon.
Sir.
Ngano man?
Ay, kapoy.
<laughs> Ha?
Para dali.
Para dali ra. So okay ra sa imuha. Masatisfy ba gyapon ka?
Ah, okay, gapon, sir.
Basta tarong lang gini og kaon.
Tarong lang.
Mao ba? Ano sa man ka last nga nagpakaon?
Wa.
Last Ato niya tuig ba?
Tuig.
Na-enjoy ba ka ato?
Ay, enjoy kay sir.
Na-enjoy pod siya.
Ah, enjoy kayo.
Na-satisfy ba ka atong pagkaon niya?
Pero gyapon. Spike kayo.
Satisfy kayo. So, naa pa ba kay plano nga magpakaon otro?
Oh, hi. Di lang sa sir.
Di lang sa ano man?
Tama lang sa ato, bay.
Tama lang sa to nga gikaon ka. Pero ang importante gikaon ba?
Okay kayo.
Alright.
Okay, yes, sir.
Hello mga ma'am, kumusta man?
Okay, sir.
Okay lang. Unsa pangalan nimo?
Ara.
Ara.
Winslet.
Okay, kumusta man? Mga single ba ni or mga taken?
Yeah, single. <laughs> Super single.
Okay. Okay, so naa koy pangutana sa inyo ha. Wala siya specific nga pangalan or butang, so unsay masulod sa una-huna mo na lang tubag.
Sige, go.
Okay, game. Isa una.
Siya.
Okay.
Ako yun.
Sakto lang ba sa imuha ang 3 inches?
We don't have any experience about that.
Dili. <laughs> Ang 3 inches is like your ano, your finger like. Ito, di ba kay 1 inch 1 eh? Gamay raman ng 3 inches.
Depende sa performance. <laughs> Uy, sure. Wala man tayo sa kanang. <laughs> Wala man tayo.
Alright, so depende sa performance.
Oh, depende yeah, according to them. According to them.
Alright.
Depende sa strength.
Strength.
The strength and durability.
Oh, yeah.
<laughs> Yeah, depende sa stiffness.
Ah, <laughs> oh, apply engineering.
Alright.
Welcome to the jungle. We got fun and games.